Hapon, mga ka-59, and kumusta po tayong lahat? So naway maging maayos po yung duty natin and ingat po lagi sa trabaho natin and always keep the maximum tolerance po sa duty natin. So yung topic po natin ngayon at ating i-discuss po at bibigyan natin ng pagpapaliwanag upang makatulong tayo sa isa nating followers po na nagtatanong about po doon sa kanyang hinaing or gusto niyang maintindihan at gumawa daw ako ng content. So ito po yung tanong niya. Maganda po yung tanong at sigurado po maraming makaka-relate. Okay, ang tanong po niya is ito. Sir, good evening po. Pagawa po ng video about sa rules na sinusunod po namin. Ayaw sundin ng tenant, especially sa manager ng isang fast food. Tuwing may complaint, hindi siya pupunta ng admin para magreklamo. Pupuntahan po niya ang guard kung saan ito nakaposting at pagtataasan ng boses. Hindi po kami under sa tenant dahil may admin po kami. Binabypass niya ang admin, kumbaga. Okay? So, napakaganda ng tanong. Most probably sa mga security personnel na may mga tenant, siyempre most ngayon ang mga building, mga commercial, may mga tenant po dyan or may nagrerenta sa isang building na pinamumunuan ng isang admin na siya yung nagha-handle ng management ng isang building. Di po ba? So alam po yan ng mga security. Most probably yung may mga commercial high-rise condominium na hawak. Okay, so sa tanong po niya, meron po, ikaklaro lang natin para po at least maintindihan po masyado ng ating mga followers na so sila, building guard sila actually, yung nagtatanong po sa atin. Ngayon, may mga tenant sila. May mga umuupa sa building. So may possible lang iba dyan, may mga guard pa yung tenant. Diba na-encounter po natin yan? Si building guard, may mga tenant na company at may mga guard. Diba? Halimbawa, sa isang building, may mga building guard po dyan. So para maklaro din po ng ibang mga bagong sa security, bakit tinawag na building guard? Kaya po building guard, so maganda himahimay-mayin po natin nang maiintindihan po ng ating mga followers na nagsisimula pa lang sa larangan ng security profession. Tandaan po natin, hindi biro ang pagiging security, kaya kailangan iniisa-isa, hinihimay-himay para maintindihan po nila. Okay, pag sinabing building guard, may isang building at yung naandun sa mga building na yon na nasa entrance, mga parking, mga building guard po yan. Ano po, ngayon, sa loob ng building na yan, merong mga tenant or may mga umuupa na company. At yung mga umuupa na yan, may mga sarili ding guard yan, yung iba. Like mga bangko, di ba makikita nyo sa isang building, may mga iba-ibang bangko, may mga guard. So sila, building guard sila nung tenant na yon. Kumbaga sa isang building, merong halimbawa 100 square meter or how many square meter yan, doon lang yung area of responsibility nila kung ano yung nasasakupan ng area lang nila. Samantala, ang building guard, buong building po yan. Mga common areas, hawak po nila yan. Kaya mas mabigat po ang trabaho ng mga building guard.
Malamang si sir yung nagtanong sa atin is building guard. Ngayon, meron silang tenant, fast food. Ngayon, sa fast food na yun, siyempre may manager. Siyempre, pag building, may admin din sila. Diba? May admin guard. Kasi sa mga company, may admin din na tenant, diba? So, pag sinabing admin building, ito yung admin ng buong building na sila yung nagpapatupad ng mga rules sa building, diba? Ngayon, ibig sabihin po, yung manager ng tenant nila na yan is may complain yung kanilang customer about siguro sa mga policy ng mga building guard. Ang ginagawa nitong manager pag nag-complain yung client nila, rumerekta sa mga guard kung sino yung inirereklamo at pagtataasan ng boses. Maling-mali po yun. So, hindi natin sila aawayin or sasabihan din natin, kailangan po unang-una, dapat maintindihang maigi ng officer or kung sino yung head ng building guard upang ma-disseminate yung house rules. Number one po, dapat alamin nyo sa yung pinaka-house rules. Ano ba yung SOP nyo dyan? Ano yung protocol ninyo when it comes to complain ng mga client, ng mga company na yan, kung kanino i-address. Diba? So, dapat si manager ng client po ninyo magre-rekta yan kay admin. Para si admin naman, ipapatawag ngayon itong si guard. Pero yung pupunta mismo yung manager dun sa guard para pagtaasan ng boses or ano, foul po yun. Hindi tama yun. So, ang gagawin nyo pag ganyan, kinakailangan yung officer nyo dyan marunong. Marunong siyang magpaliwanag at makipag-dialogue doon sa mga manager or head ng mga tenant po ninyo kung rerekta sa security. Kasi mostly yan, talagang rumerekta yan sa mga head ng security. Tatanungin dyan yung security, dapat marunong po siyang sumagot. Kasi sa akin po, marami akong dumidirekta talaga sa akin na kahit hindi dumarating ng admin namin, pero na-address ko ng maayos. Pag alam kong may tanong sila na kailangan yung admin po ang dapat sumagot, kahit alam natin, huwag natin sasagutin. Endorse natin sa admin. Lagi pong ganon. Huwag nating hayaan na magmamagaling din tayo. Do alam natin, syempre. Pero, tayo ba ang authorized na magsabi ng ganon? Kasi magkakaproblema, di ba? Dapat endorse natin sa admin. Kailangan po kasi yung maayos na pakikipagtalastasan, pakikipagbigayan ng information, maayos po natin na i-deliver. Hindi tayo maangas, hindi may talaga pong maraming problema. Kaya like ko sinasabi, di ba? Pag may problema, salamat kasi may trabaho tayo mga guard, di ba? Hindi ako nagpapasalamat, kaya nga tayo hinire because of the problem of the company. Sa atin i-charge yan. Kaya nga binabayaran tayo ito implement policy. So huwag tayong sasama ang loob ngayon. Kung gano'n ang ginagawa, i-correct po natin yan. Di ba? So ang gawin po ninyo, <clears throat> Excuse me, kailangan gawa natin agad ng spot report prior doon sa sinabi nung manager. Gawa ng report si manager. Endorse ng security kay admin para si admin naman ang magre-raise, tatawagin yung manager. Kasi mali yung ginawa niya. Diba? So pag may mga ganon, ma'am, kung may concern po si client, siyempre iba yung sabi ni client nila prior sa security, iba din naman yung totoong nangyari about dun sa security na i-concern ni client. Siyempre, pag nagsumbong yung client doon sa yung customer doon kay client nila, iba yun. Siyempre, yung side lang nung isa, hindi yung side din ng guard, di ba? Halimbawa, SOP, hindi pwede yung sa dress code. Tapos yung suot mo, talagang parang naandyan ka lang sa, ano, alam mo yung dress code, siyempre ID, number one. Minsan iba dyan, ayaw, ay magpapacheck ng bag, minsan ayaw. Magagalit, so ko-complain. Ngayon, itong manager naman ng fast food, kakausapin kapag hindi niya alam, dapat tinitingnan muna yung SOP. Ano ba yung ginawa mo, guard? O, ganito po, ma'am. Ganyan kasi sa amin din, ganyan eh. Bastos yung guard nyo, arrogante yung guard nyo, ganito. Kaya tinatanong minsan admin namin, paano po ba kayo binastos? O. Eh kasi pinipilit yung ID, suot namin, eh, nakalimutan ko, ganyan-ganyan. Pambabastos ba yun? Yung titingnan na. Kaya marami talagang complain na kung minsan sobrang ano na, drastic na yung pagkakasabi. Parang hindi naman eh. Tapos ganun, sabi ko nga, kaya nga kapag may nag-complain sa akin ng mga ano din namin, dumidirekta sa akin. Siyempre, ako po yung head ng security, didiretso yan. Ay, yung guard mo na ganyan, ganyan, sir, ganito, ganyan, masyadong bastos, ganyan. Bastos yung guard niyo. Sir, pasensya na po, wala po kaming guard na bastos. Hindi po kami nag-hire ng mga guard na bastos. Well-trained po iyan. Ang mga guard po namin, sir, tapos po ng criminology, konting tiis na lang po sila, magiging pulis na po sila. Kaya hindi po nag-hire ang company na to ng mga bastos na security. May paggalang. Kailangan kasi ang officer marunong idepensa din yung mga guard natin. Huwag yung puro bow lang. Kasi sa ibang officer, puro bow lang, eh, lalo pag nabibigyan. Naku po, maraming officer na ganyan, eh, mabigyan ni tenant, kakawawain na yung guard, tatanggalin na. Kailangan tingnan natin kung ano yung pinaka-root nung sinasabi nila. If there is a concrete evidence na talagang binastos ng guard yan, kung ano, meron naman tayong mga camera, and then that's the time na bigyan natin ng sanction. Pero kung hearsay lang, pasasamain mo yung guard, eh alam mo naman yung guard natin, kilala mo yan, dahil tao mo nga yan, bigyan natin sila ng pagpapahalaga. Kasi mahirap talaga ang trabaho ng guard. So ganun po sir, kinakailangan kung kayo po yung head na nagtanong po sa akin, kailangan po mai-cascade niyo po sa admin niyo po yan. Ngayon, kung kayo po dyan isang plain guard, i-inform niyo po sa office, gawin niyo agad ng spot report kung ano yung sinabi at ano yung dahilan, bakit sinabihan ka ni ganito. Kaya nga pag alam nyo meron nagiging problema dun sa usapan ng mga visitors natin, client natin, mag-jot down note na po kayo, mag-logbook na kayo. Dumating si ganito, si sir, ganito po, ganyan. Kung nakita niyo yung ID, kuhanin ninyo. Di ba, nag-iwan naman ng ID yan, ano ninyo ganito, at sinabihan pa ko ng pala, sini-inform ko sa kanya, ganito, ganyan. Ipaliwanag niyo na siya para pag hiningan kayo ng report ng manager ninyo o ng admin, automatic meron ng Pagkukunan si officer. Dapat lagi pong ganon. Ano agad kayo advance. Sulat nyo kung ano yung sinabi niya na alam niyo yung totoo naman. Huwag kayong magpa-fabricate. Kaya nga, sa lahat ng mga security, ingat po tayo pag tayo ng mga customer. Lagi ilalagay natin yung good customer service. Kahit tenant po natin, manager yan, client po din ng mga building yan. Pahalaga, kung may concern siya, nasigawan tayo, walang bearing yon. Ngayon, gawan natin ng report para mapagsabihan. Kasi ako, ikaw bilang officer, kailangan mo talagang i-handle ang maayos ng security. Kasi sa akin, pag alam kong poor talaga, inaakyat ko sila, pinapaliwanagan ko. Kasi minsan sa elevator, ang tagal daw sunduin, ang ilang tawag na daw. Eh, lahat pupuntahan ko talaga yung mga manager na ano, ma'am, ganito po kasi. Papaliwanag. Kasi ang report, sabi kasi ng delivery namin, hindi raw pinapapasok ng guard ninyo. O, eh, siyempre, pag nakarating kay admin yon, sasabihin, ang mga guard natin, nagpapabaya, hindi pinapapasok. Ano ba yung protocol, di ba? So, puntahan agad si manager. Ma'am, explain lang po about sa policy. Kasi bilang officer, rights mo ipaliwanag sa kanila yan. Ikaw ang pinaka-lead ng pag-implement ng rules. Alam na alam mo dapat ang house rules. Di ba? Ma'am, ang mga delivery po nila, hindi talaga namin basta papapasukin yan kahit punong-puno kayo ng documents. Kahit may gate pass dyan, kasi po ini-scrutinize po namin ang mga tao na papasok. Delivery po, halimbawa po, hindi nyo delivery yan, napapasok namin. Sino po ang babalikan nyo ng sisi? Kaya nga po, chinecheck namin yan, dapat ang dokumento akma dun sa darating. At maayos ba yung mga suot nila base sa policy po ng building po natin. Kaya po pa nag-complain ang inyong mga delivery na hindi pinapapasok, sana naman po ang ano nyo doon, i-chinecheck kayo ng mga guard, SOP natin. Eh paano po kung ang pumasok sa atin may mga bombang dala, hindi na-check yan? Pag sumabog po ang building natin, nadamay kayo, pinoprotektahan po namin kayo. Kailangan medyo may ano eh, hindi yabang yun eh. Kasi ang iba, pag huwag kayong sasagot ganito, wala. Nonsense ang mangyayari sa dyan. Talagang aanuhin lang kayo ng mga yan, mga guard. Kawawa ang mga gwardiya na ganyan. Eh ako, marami akong ganyan pinapatanggal. Ako, kinukwento lang po natin, hindi to the point nagyayabang tayo. Kasi kaya tayo hinire as an officer to protect our fellow men. Hindi po pwedeng officer ka, hayaan mo yung guard mo, natanggal na, hindi naman. No. Walang tatagal na gwardiya. Paano pa nag-alis niya? Sino magbabantay dyan? Kasi hindi kasi nila alam ano yung trabaho ng guard. Diba? Oh, so, ipapaalam natin sa maayos na pamamaraan. Kaya nga dapat lagi kong sinasabi ang mga security, proper grooming. Sa itsura pa lang talagang kakikitaan kayo na alam niyo yung trabaho ninyo. Hindi kayo mukhang kawawa, mukhang di naliligo. Lagi kong sinasabi, ang pangit yung mga words ko, pero gusto ko lang pong maintindihan ng mga guard po natin. Kailangan palaging snappy. Kahit walang pera, kailangan mukhang maraming pera. Kasi pag mukhang kawawa, eh anong gagawin sa'yo nung nakakita? Kakawawain ka talaga.
Diba? Kailangan palaging smart, maayos, mapagalang. Ma'am, ano po? Ma'am, kasi po dumating si sir, ganito po. Kahit galit na galit na, ganda mo yung approach. Ay, ma'am po, nag-ano nga po yun sa akin kasi po ito po yung ginawa ko SOP po natin. Base po sa house rules, kailangan po natin yung ID, check po natin yung ganito. Kasi pag hindi ko po nasunod dyan, ma'am, ako nang po malalagay sa alang, which is, that is the mandatos po ng ating house rules. Kaya po ma'am, kung nagalit si ma'am or si sir, naiintindihan ko po, pero sumusunod lang po ako sa tamang protocol po. O, siyempre pag nasabi, mahusay itong guard ito, naman bastos to eh. Kasi, di ba, kasi maraming tao talaga nag-underestimate yan, hindi natin maalis yan. You cannot blame others kasi nagja-judge talaga sila. Lalo sa mga security. Kaya tingnan niyo, punta kayo sa mga malalaking mall, di ba, ang mga guard yan, snappy talaga. Kasi standard ng mga mall yan. Kasi doon ka titingnan ng mga ano eh, di ba? So, mahalagang mahalaga po yun. Dapat alam lagi ang house rules at kaya natin ipaliwanag ano ba yung mga rules natin dyan. Kasi tatanungin ka, bakit ba kailangan ng ganito? Yung sa about sa house rules, hindi mo may sabi lang po kasi ng admin namin eh. Yan lang po talaga eh. Nadamay pa yung admin kasi hindi mo alam. Di ba kailangan pag meron, alamin. Kaya pag hindi nyo alam, magtanong tayo. Lalo sa mga gaya, may guard mounting, any concern, suggestion, clarification, question, wala. Tapos wala namang alam. Kailangan tanungin, sir, hindi ko naintindihan yung ganitong policy. Paano po ba yan? Halimbawa, sir, ganito kasi may nangyari sa akin nakaraan, ganito yung nangyari eh. Ano ba yung dapat kong gawin, sir? Diba? Matututo kayo. Excuse me. <clears throat> Huwag yung puro lang, ano lang, nakatayo lang dyan, wala naman naiintindihan. Sayang naman yung performance natin. Ano po? So, yun. Next, lalo na pagka may mga tenant din na may guard, na-encounter nyo yan, di po ba? O yung gano'n ako, may ano sir, gawa mo agad ng report. Sigurado yan, maanong kayo ng admin dyan. Kailangan talaga ang guard ng admin, maganda yung rapport eh. Talagang, bato kayo ng bato lagi sa admin. Ma'am, kasi po ganito eh. Di ba si officer lagi suggestion, ma'am, ganito, gawa natin ng ganito. Make a suggestion, recommendation to your admin. Kasi ang admin, hindi rin nakikita ano ba yung talaga. Kaya nga, naandyan kayo eh. Si officer, siya yung, ma'am, kasi napansin namin, ito na yung sa operation natin, ganito, ganyan, ganito. Ah, sige. So mag-iisip din ang admin, gagawa ng paraan niya. Ang sarap ng ganun kasama ang admin kapag ka talagang maganda yung bonding. Bonding to the point na regarding sa trabaho ha. Okay, so yung pag nakatagpo kayo ng ganung admin, talaga naman sabi ko, walang ano. Kailangan ang aim dyan is trabaho, di ba? Pahalagahan natin yung client natin, mga tenant, na mahalaga po yan. Kasi pag wala tayong tenant, walang kikitain ng building natin. Magsasarado yan, walang papasweldo na sa atin, di ba? So, maraming tenant maganda, marami talagang pasaway. So, ilagay lang sa lugar. Sigurado susunod po yan kasi company po siya at alam din ng may-ari mismo ng company na sumunod tayo kay building kasi bago naman kami pumirma ng kontrata, alam namin yung house rules eh, di ba? So, yung sa mga staff na lang din nilang pasaway eh, huwag tayong mag-aano doon. Hindi natin sila kalaban, ilalagay natin sa lugar, iingatan natin sila.
Next, meron pa yung mga tendency ibang guard, di ba? Yung mga yan, may mga tenant, may guard. Minsan, mas matindi pang pasaway yung mga guard dyan sa mga tenant. Akala mo sila na talaga yung ano, ganito, ganyan. Eh, kailangan ilagay. Kailangan magkasundo yung mga guard ng tenant tsaka security ng building. Eh, minsan kasi parang tinitake for granted lang, eh, mga gwardiya ng building kami rito eh. Hindi po pwede yun kasi na-encounter ko na rin yung mga ganyan. Pero inilalagay sa lugar na dapat sumunod sila. Hanapan natin ng DDO, number one. Siyempre, kahit sila guard building, guard sila ng tenant, hanapan natin ng mga dokumento na inillegal na pinadala ng agency nila dyan kasi nasa building natin yan. Katulad sa mga mall, hindi ka basta makakapasok dyan kung halimbawa sa isang establishment, may guard sa loob ng mall, di ba? Ang dami kayo nakikita dyan sa mga outlet na may mga guard. Bago makapasok sila dyan sa building guard, dadaan sila dyan, hahanapan sila ng mga dokumento like DDO, duty detailed order nila, company ID nila. Kasi pag wala, hindi yan papapasok. Eh, malay mo, nagpapanggap lang na guard yan, nagnakaw na pala sa loob yan. So, yun ang dapat na binibigyan din pansin ng mga guard ng mga building guard, ha? Kasi po, pag napasukan kayo dyan, at sinabi, nag-declare ng agency nila na wala kaming pinadalang ganyang guard, pinapasok ninyo, yari kayo mga building guard, kayo ang magsasuffer dyan. Kaya kailangan mabusisi tayo dyan. Kung hindi pinapatupad ng admin yan, i-concern ninyo. Kung ano man ang maging sagot ng admin, doon tayo magbe-base. At least may kakampi tayo. Kaya ang admin natin, kakampi natin yan. Iyan yung pinaka number one natin magpapaano sa atin, mag-iingat ang admin natin. Kaya always connect kay admin. Ganun po yung gagawin natin. Ano po, sir? So I hope po nasagot ko po yung tanong ni sir about sa kanyang problema. Madali lang yan, sir. Gawan mo lang ng report yan. Kung ano yung SOP, ipaliwanag yung house rules, ipakita sa kanya. Ma'am, based sa house rules natin, ito po. Yan. So, maintindihan niya. At saka para masabihan din ng admin, huwag sisigawan yung guard. May guard nga para kay pag-ingatan, sisigawan mo. Eh kung halimbawa magkaroon ng sunog, pababayaan ka ng guard, sinigawan mo ako, masunog ka dyan. May mga ganyan, di ba? Kaya nga, ang sarap-sarap ang mga guard kasama, maging maayos ka, dahil ililigtas ka niyan. Protector mo yan, hindi mo kalaban yan. Iyon kasi tingin ng iba. Well, anyway, sabi ko nga, hindi naman gano'n. Dapat kung may problema, assist natin sila. Kumbaga, layman's terms na rin minsan para umalis yung sama ng loob natin, di ba? Minsan kasi nakakainis na rin, kaya lang talagang gano'n po, trabaho natin, iyak, tinanggap natin yan. Be professional, yun na po yung kailangan. At pinakamahalaga po, alam natin ang house rules palagi ng ating binabantayan. So maraming salamat at ingat po tayo lagi and have a blessed day po sa ating lahat.